Egg out. One minute bit. Yan guys, merong mga nangingitlog na pawikan dito guys. So guys, dito merong nangangitlog na pawikan. Yan guys, ang pagong. Mangingitlog dito yan guys. Guys, kasalukuyang nag-ukay ang pawikan guys. Ayan. Ayan guys, mangingitlog po yung pagong. Yung pawikan. Dapat doon yun. Ayan guys. Mangingitlog na. Ayan, nag-ukay yung pawikan.
Nangingitlog siya guys, so hindi siya natatakot sa tao.
Yung dumaan kanina yan, Jay, no?
Oo. Ayan guys.
Ayan guys, mangingitlog po yung pawikan dito. Ayan, kasalukuyan siyang nag-uukay ng pangingitlogan niya guys. Ayan. Mag-uukay, nag mangingitlog to guys. Siya ay mangingitlog dito. Matigas eh, napapagod eh. Ito guys, kasalukuyan pa rin siya nag-uukay ng kanyang paglalagyan ng itlog guys. Ayan.
Dapat pag lumalabas.
Nangingitlog siya dito guys.
Ayan, lalabas na. Ayan, binubutas niya, no?
Madami yan, madami. Dito yung pinanganak yan eh. Bumalik para mangitlog uli.
Ito guys, dito kasalukuyan siyang naglalabas ng kanyang mga itlog. Kaya lang hindi masyadong makita kasi baka maistorbo ang pangingitlog niya. Kaya hindi pwedeng hawakan yung mismong pawikan. Pero maya maya makikita mo naman dyan yung ano, kung ilan yung malalaglag. Kasi medyo malalim yung ukay niya kaya hindi makita yung mga itlog. Ang itlog niya guys ay parang kung nakita mo yung itlog ng kalapati, ganun ang itlog ng pawikan. Ganun siya kalaki. Pero bilog. Hindi lang kasing pabilog siya, hindi kagaya ng mga itlog na normal na itlog. <clears throat> So ayan guys. Ayan, unti-unti na siyang parang umiiri. Diyan sa part na yan, uh, nalalaglag ng daan-daan yan guys. Ayan, kung makikita nyo dyan, malalaglag na yung mga itlog niya. Yung ukay niya guys, medyo malalim din kasi yan. Parang mga siguro mga singkwenta piraso na itlog ang ilalagay niya dyan. Tapos niyang maglagay dyan. Ayan guys. Antayin niyang malaglag yung itlog. Makikita naman kahit papano. Siguro. Ayan. Ayaw pa rin magpakita ng kanyang itlog. Ayan. Kaya antayin na, ayan guys. Yung kanyang pinakapuwit nilalabas niya na, ayan guys. Oh. Kaya ayan, naglalaglagan na yung itlog dyan guys. Ayan oh. <clears throat> Ang paa niyang dalawang sa likod na yan ang pinangukay niya dyan guys. Kaya medyo malalim. Katapos niya mangitlog dyan guys, uh, siguro tatabunan niya ulit tapos aalis na siya. Ayan. Marami-rami rin din yung itlog ng pawikan guys. Siguro hanggang singkwenta yata yung lalabas niya dyan. Hindi ko lang alam, hindi ako sigurado kung singkwenta o. Ayan guys, oh. Tingnan nyo, magkalaglagan na yung itlog dyan. Nasa loob na, meron na dyan sa ukay.
Ayan o. Nakita nyo yung naglaglagan guys. Ang bilis, parang nalaglag na bato lang eh. Buti hindi nababasag doon sa loob. Ngayon, ga-, gaano kalaki yan guys oh. Diba? Ang laki niya. Buti na tiyempuhan namin nangingitlog dito to guys. Kasi itong pesto, yung pesto na yan guys, ah, parang beach dito sa may likod namin yan guys. Parang mini beach ba? Buhangin. Puro white the sun. Ayan guys, oh, nalaglagan na yung mga itlog niya. Ayan. Gaano kalaki yan guys, oh. Diba? Ang laki niya. Ito guys, dito kasalukuyan pa rin siyang nangingitlog. Ayan. Pilit ko pa rin sinisilip yung kanyang itlog guys kasi ayan. Di talaga makita kasi malalim. Ayan, gumamit na kami ng ilaw. Ayan guys, oh. Kita niyo yung mga nalaglag. <clears throat> Ayan, kanya po yung mga itlog niya. Tapos, ayan guys, oh. Tapos niya mga itlog dyan guys. Mamaya, siguro, hindi ko lang alam kung ubos na yung ano niya. Ayan ang mga itlog guys, oh. Para siyang itlog ng kalapati. Ganun lang siya kalaki. Ayan. Gano'ng kalalim yung inukay niya na yan guys, oh. Ayan, oh. Naglalaglagan na guys, oh. Buti ka mo, hindi siya pag hindi siya nababasag. Pagbagsak no dun, dun sa ano, dun sa dito guys. <clears throat> Tinatabunan niya na yung kanyang mga inilabas na itlog. Kaya akala mo nag-okay pa rin siya guys. Pinapatag niya tsaka dinidiinan niya guys. Ayan, oh. Tinatabunan niya mismo. Siya mismo nagtatabon guys, oh. Ayan. Ganyan po. <clears throat> Ganyan siya magtabon ng kanyang mga itlog guys. Ayan. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki yan guys, oh. Hindi ko lang alam kung mga ilang araw o buwan bago mapisa yung mga mga itlog niya. Ayan, sana mapisa lahat yung iniwan niyang itlog dito guys.
Dito. Tapos na siya mangitlog. Kaya ayan, pabalik na siya sa tubig. Ayan. Unti-unti na siyang gumagapang pabalik sa dagat. <clears throat> Ayan. Kasi medyo pagod siya guys, kaya pahinto-hinto. Ayan. Ayan, sige, lakad, lakad. Oh. Pahinto-hinto siya kasi napagod siya kakaukay, tsaka doon sa pag ano ng itlog niya, pag labas. Ayan. Malapit lang naman yung tubig. Kaya lang talagang pagod siya guys. Kaya ayan, naantay natin siya makarating sa tubig. Ayan guys, uh, ano na siya, malapit na sa tubig. Ilang dipa na lang, tubig na. Ayan, talagang napapagod siya. Ayan. Ayan guys, tubig na po yung ano niya. Inabot, inabot na kami ng dilim, kakabantay sa kanya. Ayan guys, nasa tubig na siya guys. Ayan, unti-unti siyang lumul-, ano, lumalangoy na. Ayan, ingat ka dyan. Kami nang bahala sa mga itlog magbantay. Good luck sa'yo. Ingat ka dyan. Bye bye!